Hi guys, good morning. Ginagawa ko ang video ito ngayon dito sa Pilipinas ay umaga, mga alas 7 po ng umaga. Kaya good morning po sa lahat ng mga taga Pilipinas. At sa ibang bansa naman, magandang araw, magandang gabi sa inyo, anumang oras kayo dinaratnan ng video ito. Karugtong ito ng aking ipinost na video ng isang araw kung saan ito yung aking karanasan sa paggawa sa Facebook o yung aking pagpasok sa mundo ng Reels. At ayon nga sa nabanggit ko sa inyo nung nakaraan ay para magkaroon kayo ng access, yung pagkakataon na kumita dito sa Facebook ay simple lang po, di po ba? Una, i-off nyo ang inyong professional mode. Yung professional mode po ang binabanggit ko doon. At iyon ay may makikita kayong tatlong tuldok doon sa profile nyo. Sa profile, yung inyong profile, tingnan ninyo, may tatlong tuldok dyan. Yung tatlong tuldok dyan, pag pinindot nyo yan, papasok kayo sa professional mode. Ngayon, hintayin nyo ng mga ilang segundo, minuto, or oras, at makikita nyo magkakaroon na kayo ng professional dashboard. Yon ang tinutukoy ko. Diyan sa professional dashboard, yan yung mga tinatawag na performance nyo. Diyan yung makikita kahit ng professional tools. Diyan yung makikita mga ginagawa nyo dito sa mga reels sa Facebook. Doon makikita ang lahat ng inyong performance pag yan ay inopen ninyo. At yan sa professional dashboard, nariyan din ang mga tools na dapat nyong mai-unlock. Ang tinatawag na pag-unlock ay depende kasi merong mga lugar o bansa na hindi sila eligible para sa ganitong Facebook monetization. Dito sa Pilipinas, eligible tayo. Kaya makikita ninyo, yon number one, eligible ba ang bansa? Yan, dapat maging green yan. Tapos, yun namang nakalagay na ikaw ba'y sumusunod sa monetization policy ng Facebook? Pag sumusunod ka, magiging green din yan. At kung ang habol mo'y star, meron tinatawag na tools ng star, magiging green ang star na yan. Ganon din sa bonuses, kung ma-invite ka sa bonus at ads on reels, kung ma-invite ka dyan, magiging green lahat yan. At lalong-lalo na kung ma-invite ka sa stream ads, dahil sa in-stream ads, dyan medyo magaan-gaan ang kitaan dito sa Facebook. Dahil sa pag yan nagkaroon ng ads, ay magkakaroon ka tiyak ng kita dito sa ginagawa mo mga videos. At dito naman sa subscription, yung subscribers. Pag nagkaroon ka ng mga subscribers, yan, magkakaroon ka rin ng kita. Yan ang mga Paraan para kumita dito sa Facebook. At para naman ma-open mo ang lahat ng yan, obligado ka na mag-video, mag-submit o kaya ay mag-post ng mga video, long form videos, 1 minute videos, yung tinatawag na reels, mga post na text at iba't ibang mga post na sa video sa Facebook ay kailangan na mai-post po natin. Kung itatanong ninyo kung ano ang pinagagawa ko nung ako'y nagsisimula, ay wala lang akong ginawa. Kung ano yung makita ko, yun lang ang pinopost ko. Di ba, nakakita ako ng mga aso, o yun, ipopost ko siya. Nakakita ako ng pusa, pipicturean ko siya o bibidyoan ko siya, lalapatan ko ng music, ipopost ko siya. Tandaan po natin mga kaibigan, kapag ka nag-post kayo ng video at naglagay kayo ng music, pagka kayo po ay monetize, maaaring ma-demonetize pa kayo kapag ka po na-copyright po kayo sa music. Kaya alerto po ang Facebook dyan. Kapag ka ang inyong ipinost ay may akibat na music na maaari kayong makopyright, maglalagay sila ng isang marka na kulay pula at X dyan sa inyong video. Better na inyo na lang i-delete. Maraming content creator o digital creator na nagsasabi, total na i-mute na yon ng Facebook, wala namang epekto na yon. Pero yun lang namang video na yon ang makakaapekto sa iyo, pangkabuuan, eh mabuting i-delete nyo na, di po ba? Napakahalagang i-delete na lang yon. Dahil sa kung marami sila, <laughs> kasi sa dami naman ang nailagay ninyo ng mga copyrighted na music tapos na ikapit nyo sa video, eh mas mabuting i-delete na lang sila at gumamit na lang kayo ng mga music na hindi copyright. Yun po. Dahil sa hindi po kayo mamomonetize kapag ka po kayo ay may copyrighted na music. Kailangan alam nyo ang lahat ng patakaran dito sa Facebook kung gusto nyo pong mamonetize. Merong iba na nangangatwiran na, oh, ang ginagawa ko lang naman tong Facebook na to dahil sa nag enjoy lang ako, libangan ko lang. O, aminin na natin na totoong may ganon. Pero deep inside sa ating kaibuturan, yung real talk lang ba? Natural. Kailangan na natin ang kumita. Kaya nga minsan nagpapakatyaga, nag-aabala tayo. Yung iba napupuyat, naglalakihan ng mga eye bag. Oh, dahil sa kare-reels, kagagawa ng video. Ang pinakamahirapan niya yung ka-edit. Mahirap mag-edit ng mga video. <clears throat> Pero mga kaibigan, nung una, wala akong edit-edit na ginagawa. Sa reels lang ako, sa video form, sa long form video. Yan, long form video, ginawa ko yan. Eh, kailangan mag-edit dyan paminsan-minsan dahil sa anong magiging ganda ng video mo kung hindi edited. At dito po sa mundo ng Facebook ay swertihan lang.
Una, sabi ko nga sa inyo kanina, ang aking mga pinopost ay mga video na kung ano lang yung nakita ko. Nakakita ako ng timba, ipopost ko. Nakakita ako ng electric fan, ipopost ko. Nakakita nga ako ng halaman, ipopost ko. Ng mga bulaklak, ipopost ko. Puno at iba't iba pa, bahay, ipopost ko. Dagat, ipopost ko yan. Yun lang ang aking pinagagagawa. Kaya malamang sa malamang, ang swerte hindi ganun kadaling lumapit sa akin. Pero alam nyo ba na merong mga nagsimula dito sa Facebook bilang digital creator na kaagad silang na-monetize? Yung iba nga, halimbawa, ang monetization policy at rules. Halimbawa, 500 followers, meron ka niyan, ay magkakaroon ka na ng star. Totoo yun. At 5,000 followers, magkakaroon ka ng stream ads kung ang video mo umabot sa 60,000 minutes views. Merong nag-post na hindi man umaabot sa 5,000 ang kanyang followers, na monetize na siya. Bakit? Sapagkat yung kanyang video ay umabot ng 2 million views, 1 million views, o lumalaki ang mga views niya. Doon ang sikreto, mga kaibigan. Ang karamihan sa mga umaabot sa ganyang views ay yung mga ang content ay comedy. Alam niyo naman kung anong taste ng mga tao ngayon. Dahil sa dami ng problema siguro natin, sa mahal ng mga bilihin, sa dami ng intindihin sa buhay, o maglibang-libang lang muna, yon ang ginagawa ng mga tao, ang makahanap o makapanood ng mga comedy skit, yung mga nakakatuwang mga video. Kaya naman, automatic kapag ka nag-million views kagad yung comedy na ipinost ng isang digital creator, mamamonetize po kagad siya. At yan ay depende pa rin kay Lolo Mets o kay sa Meta kung i-credit kayo bilang monetize sa 60,000 minutes views kahit na kayo po ay kulang pa sa 5,000 followers. Nakadepende rin po yan. Kaya swerte-swerte lang na nakuha nyo na. Sa ngayon ay naintindihan nyo na na ang kailangan gawin, open ang inyong professional mode at makikita nyo ang inyong dashboard. Diyan sa dashboard na yan, lagi nyong titingnan yan, i-check ninyo yan at malalaman nyo dyan yung mga monetization tools kung paano kayo kikita sa Facebook. Ang susunod kong ipaparating sa inyo batay sa aking karanasan dito sa Facebook ay yung mga bagay na madidemonetize ka. Yung mga bagay na hindi tama na i-post dito sa video, sa Reels, at sa ano pa mang paraan dito sa Facebook. Yun naman ang susunod. Sa ngayon, yan po muna ang pangalawang bahagi ng aking video at yan po muna natin tatapusin. Salamat ng marami sa inyong panonood.